Hello guys, good morning, good morning. So, good morning sa inyong tanan diha, no? So, nakaabot mi gabi diri mga alas nuwebe or alas otso ba to sa gabi eh. So, naa na mi diri sa amoang lugar sa Davao de Oro. Diri mi ni kuan sa akoang manghod, sa akong sister, sa iyang balay. So, let's go guys. Moadto ta dito sa unahan. Mangadto ta sa balay sa akong nanay. Ta. Date anniversary niya karon, one year. So, kauban nako si Natalia. Hi Natalia. Say hi ikaw. Hi Natalia. Giuban nako ni kay akong gilutas namo.
Ayo.
Wait sa, wait. Wait sa. Ayo-ayo ka dyan. Okay, let's go. <laughs> Wait ha, wait, wait. Kay motor. Wait. Wait sa nga. Ang motor oh. Ang motor oh. Ah, let's go. So we're going over there. Ah, nakamanunggoy. Yan ang balay ni sister. Hi, Natalia. Say hi ikaw.
Bye.
Abi nako maghinilak siya gabi eh, di wala man diay. So let's go. <laughs> Over there na akong kumpare nag-exercise. Ah. <laughs> Ay pare. <laughs> Good morning. Exercise jud. <laughs> Naas mari diha. Ah, gabi eh. Gabi. Eh. So sa unahan, nara dito sa unahan ang balay sa akong nanay. Dool lang man. So nindot na kaayo ilahang dalan diri kay kalsada na gyud ba, gisemento na gyud. Ang dagway. Hi. Hi ikaw. Hi. Hi Miming. Na Miming oh Miming.
Hello. Hi, Miming. Hi, hi, Miming. Hi, hi. Hi, hi, Miming. Uy, wala nang tao diri. Gibiyaan nila. Wala na. Oh, kwak, kwak. Na, ah, chicken. Ah, chicken bino. <laughs> Ang ilong. Og wa pa'y hubag, bang, og wa pa'y bangag na, murag hubag. <laughs> Ang ilong baw. <laughs> Ang ilong. <clears throat> Nindot kay diri sayo sa kabuntagon. Mag-exercise no. Exercise sayo sa kabuntagon. Nindot kay diri sa among lugar, diri sa probinsya. Sa Cagayan, o Cagayan, sa Davao de Oro. Ay, sabaan kay kong kuyog. Mm. Daplin, daplin kay nang motor. Ang motor. Daplin, daplin. Daplin. Ay. Dagan-dagan na. Dali. Buhi pa akong nanay, diri ko mag-exercise sa una kada buntag. Tong masakito na siya ba niya ako siyang gi gialagaan. So mag-exercise ko diri padulong dito sa taas. Selfie tabi, selfie. Selfie. Diri tan-aw bi. Tan-aw diri oh. Hi. Hi, picture tabi oh. Tan-aw diri bi oh. Oh. Diri ta. Tulog pa.